Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber, at sa bago natin na kapamilya na si Sheila Budino. Maraming salamat sa inyo mga idol at shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Doon naman sa lugar ng bayan ng Tabas, walang nagagawa ang mga rebelde doon dahil sa pinagsamang lakas ng mga matatandang albularyo na pinamumunuan nitong si Tatay Dadoy. Kabaliktaran ang nangyayari doon sa bukirin na iyon dahil nang mapagtanto ng mga rebelde na wala silang kalaban-laban doon sa mga albularyo. Hindi na nila pinatagal pa ang labanan dahil sumusuko na ang mga ito. Masakit man sa mga taong naninirahan doon sa lugar ng Haro at lugar ng Tabas ang nangyayari sa kanila. Ngunit sa kabila ng lahat, nagpapasalamat pa rin ang mga ito. Sa wakas, natapos na din ang kalbaryong kinakaharap ng kanilang bayan. Itong si Mayor Lito at Mayor Titing binigyan ng parangal ang mga bata dahil sa kanilang katapangan at kadakilaan. Kaya itong si Nanay Candida tuwang-tuwa sa kanyang mga apo. Sa tingin pa nga ng matanda, maaari na siyang mamatay dahil nakakatiyak na siyang ligtas na ang buong isla dahil sa mga batang kasama niya. Pati pa nga sina Tatay Dadoy at ang mga antingero sobrang napabilib sa mga bata, lalong-lalo na sina BOTYOK at itong si BONO. Itong si BONO, walang katulad ang lakas ng batang paslit at sa murang edad nito, natutunan na ng bata kung paano gamitin ito ang nag-uumapaw na lakas. Natutunan na din ng bata ang mga pamamaraan sa pakikipaglaban.
Gamit ang kanyang lakas, bilis at kalasag. Tulad nga nila ni Nanay Candida at Botyok na bukod sa kanilang kakaibang tangan na lakas, nag-uumapaw din ang katalinuhan sa pakikipaglaban nitong si Bono. Isama mo pa ang mga kaibigan ng mga ito na nagtatangan din ng kakaibang talento sa pakikipaglaban at kakaibang antas ng lakas ng mga tangan. Lumipas ang mga araw, paparating na ang pasukan at itong si Bono, magsisimula na din ang bata sa pag-aaral. Ngunit bago magsimula ang mismong araw ng pasukan, nais nitong si Nanay Candida na magbakasyon muna ang kanyang mga apo para naman makapagpahinga din ang mga ito. Dahil nitong mga nakaraang mga linggo, grabing bakbakan ang ginagawa ng mga ito para lamang mailigtas ang sangkatauhan. Nag-iisip itong si Nanay Candida kung saan maaring magbakasyon ang mga ito. Gusto ng matanda na tahimik at mapayapang lugar. Tanging sina Bono lamang din, Botyok at itong si Nonoy ang pagsasamahin ng matanda. Sina Bituin naman at ang iba pang mga bata, doon nagbabakasyon ang mga ito sa bukirin nila ni Kimba at Arid. Bukod sa tahimik din ang kanilang lugar, napakaganda din ang mga tanawin doon. Samantalang sina Nonoy, Botyok at Bono, papaalis na din ang tatlong mga bata. Sakay ang mga ito ng kanilang mga motor. Ngunit itong si Bono, marunong man itong magmotor, hindi pumayag itong si Nanay Candida na gumamit ito ng motor sa pagpunta doon sa lugar nila ni Pablo dahil masyadong maliit pa ito. Kaya nakaangkas lamang ito ngayon sa kanyang Kuya Botyok. Silang tatlo lamang din ang magpunta doon sa bukirin ng Kang Alias dahil abala din itong si Pablo sa pag-aalaga ng bukirin ni Nanay Candida. Samantalang sina Luis at Rosa naman, abala din ang mag-asawa sa kanilang mga tungkulin. Abala itong si Luis sa kanyang pagiging kapitan sa lugar ng Canlasog, samantalang kabuwanan naman nitong si Rosa sa ipinagbubuntis nito. Ang bukirin ng Kang Alias ay ang pinagmulan ng mga magulang nitong si Pablo, ang alalay at disipulo nitong si Nanay Candida. Nakapunta na din sa bukirin na ito itong si Botyok ng isang bisis, kaya alam na ng bata ang daanan papunta doon sa lugar nila ni Pablo. Pangatlong bayan ang nasasakupan ng bukirin ng Kang Alias galing sa kanilang lugar. Kaya aabutin din ng mahigit sa dalawang oras ang kanilang bubunuin na pagbiyahe doon papunta sa lugar. Ngunit hindi naman iyon inaalintana ng mga bata. Makikita mo naman sa mga pagmumukha ng mga ito ang kasabikan sa pagpunta doon sa lugar na iyon. Tuwang-tuwa naman ang mga ito doon sa mga lugar na madadaanan nila dahil na rin sa ganda ng mga tanawin. Hanggang sa lumipas ang ilang mga oras, kasalukuyan na silang paakyat doon sa bukirin na iyon. Habang pinapanood ng mga ito ang kagandahan ng lugar, may mga nadadaanan ang mga bata na nakapagpakirot sa kanilang mga puso. Nadaanan kasi ng mga ito ang malawak na minahan doon sa lugar na iyon na nagiging sanhi ng pagkasira ng kagandahan ng bukirin. Nakakapanghinayang ang mga nagsilakihang mga puno ng kahoy na nasisira dahil sa mga gahaman na politiko at mayayaman. Lumipas pa ang ilang mga sandali. Papalapit na ang mga ito doon sa lugar nila ni Pablo. Napapalitan na ng pagkasabik ang kanilang mga nararamdaman. Tanaw na nila ang malawak na mga taniman ng mga palayan, maisan at iba't ibang mga prutas doon sa lugar. Ngunit ang nakatawag naman ng pansin sa mga bata, ang dalawang malalaking mga gusali na nakatayo na doon sa bungad ng lugar papasok. Nakita din nila ang malalaking mga sasakyan na nagkarga ng mga malalaking puno ng kahoy na ibig sabihin lamang, pati dito sa lugar nila ni Pablo, sinisira na din ng mga mayayaman. Dito pala kumukuha ng troso ang mga negosyante para makapagkamal ng malaking halaga. Ang iniisip nitong si Butchok, bakit pinapayagan ito ng mga opisyalis sa lugar na nasasakupan nito? Nasasayangan kasi itong si Butchok doon sa mga puno ng kahoy na walang habas na pinuputol ng mga mayayaman na mga politiko at mga negosyante. Makalipas naman ang ilang mga sandali, gulat na gulat pa nga ang mga magulang nitong si Pablo nang makita ang mga bata at hindi makapaniwala ang mga ito na muling magbabalik itong si Butchok. At kasama pa ang kaibigan nito at kapatid. Dalawang taon na kasi ang lumipas nung huling punta nitong si Butchok sa lugar na ito. At kahit na medyo nagbago na ang hitsura nitong si Butchok at mas tumangkad pa ito, nakikilala pa rin ito ng matandang si Nanay Lita. Dahil kay Nanay Candida, malaki din ang respeto ng mga ito sa kahit na sinuman na membro ng pamilya nitong si Nanay Candida. Agad na pinatuloy ang mga ito doon sa loob at pinaghanda ng makakain. Sakto kasi ang kanilang pagdating na tanghali na sa mga oras na iyon. Ang bahay nila ni Pablo nakatayo doon sa gilid ng maisan at malapit lamang doon sa may sapa. Marami ding mga kabahayan ang nakatayo doon at doon sa gitnang bahagi naman ng mga kabahayan makikita din doon ang palaruan ng basketball at volleyball. Kaya sa mga pagkakataon na iyon na kahit nasa katirikan ng araw, mayroon pa ring naglalaro doon ng mga kabataan. Agad naman natanong nitong si Butchok sa ina nitong si Pablo.
Nanay Lita, nasaan po sina Tatay Kaloy at Kuya Gado? Ang tinatanong nitong si Butchok ang ama nitong si Pablo at ang nakakabatang kapatid itong si Gado. Matanda lamang ito ng dalawang taon sa kanila. Naging kaibigan ito ng matalik ni Butchok nung huling punta ng bata sa lugar na ito. Katulad din ni Pablo, may mga namamana din ito na karunungan galing sa kanilang ama. Tulad ni Pablo, may karunungan din itong si Gado sa pagtapak ng mga anino para manghuli ng mga kalaban. Ang ama nitong si Pablo, ang natatanging albularyo dito sa lugar. Sa natatandaan pa nga nitong si Butchok noon, laging may mga nagpupunta sa bahay nila ni Pablo para magpagamot. Sagot naman nitong si Nanay Lita na ang ama at kapatid ni Pablo, nagpunta ang mga ito doon sa may Tumana, ang lugar kung saan may pinatay sa nagdaang gabi. Dalawang mga kalalakihan na kababaryo din nila ni Pablo ang walang awang pinatay. Binalatan ang mga ito at kinuha ang mga lamang loob. Ibinitin kasi ang mga katawan ng mga ito na patiwarik doon sa puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng sapang iyon. Dinukot din ang mga mata ng mga ito na parang mga kinatay na baboy ang kanilang mga katawan. Ang dalawang iyon kasi ang mga mahigpit na tumututol sa talamak na iligal na pagtutroso doon sa kanilang lugar. Katunayan pa nga, tuwing gabi, nagbabantay ang mga ito doon sa bukana ng kakahuyan para harangin ang sinuman na mamumutol ng mga puno ng kahoy doon sa nasasakupan ng kanilang lugar. Ngunit napag-initan ito ng mga tauhan ni Don Tiburcio, ang matandang mayaman na nagmamay-ari ng minahan kung saan nadadaanan nila ni Butchok ang mga ito kanina at ang nagmamay-ari ng trosuhan na nasa bungad ng lugar nila ni Pablo. Walang nagagawa kasi ang mga ito kahit na umapila pa ang mga taong naninirahan sa bukirin doon sa mayor ng bayan ng Kang Alias dahil hindi ito pinapakinggan ni Mayor Atong na hinihinala ng karamihan na kasabwat nitong si Don Tiburcio. Wala na silang iba pang mapaghinalaan kundi ang mga tauhan nitong si Don Tiburcio. Ngunit ang malaking katanungan nga lamang ng mga pamilya ng nabiktima kung bakit gano'n na lamang kabrutal ang pamamaraan ng kanilang pagpatay. Na parang hindi na normal na tao ang gumagawa sa mga bagay na iyon. Bukod kasi sa nakakaawa ang sinapit ng dalawang biktima, nawawala din kasi ang mga lamang loob ng mga ito. Hindi katanggap-tanggap ang sinapit na kamatayan ng dalawa. Dahil itong si Tatay Kaloy ang tanging albularyo sa kanilang lugar, kasama ito sa mga nag-iimbestiga doon. Kasama din ang anak na si Gado. Dahil nga may mga karunungan din ang bata.
Nang marinig nila ang paliwanag nitong si Nanay Lita, naliwanagan na itong si Butchok sa kanyang isip. Kaya pala parang naghari-harian na ang mga ito sa paninira sa bukirin na iyon dahil may basbas pala ito doon sa mga korap na mga politiko na tanging nakikinabang sa yaman sa pagsira sa mga bukirin doon. Nagsisimulang magtatanong na itong si Butchok tungkol dito kay Don Tiburcio. Nagtatanong ang bata kung saan naninirahan ang mga ito at kung gaano ito kayaman at kamaimpluwensyadong tao. Sagot naman nitong si Nanay Lita na maaring sa kanilang isla, isa itong si Don Tiburcio sa pinakamayamang tao. At hindi lamang sa islang ito kumakamal ng pira ang Don dahil sa kanyang mga matatawag natin na iligal na negosyo. Pati rin pala doon sa mga karatig na mga isla, naghasik na din ito ng lagim. Ayon pa kay Nanay Lita, walang awa itong si Don Tiburcio. Lahat ng mga humaharang sa kanyang negosyo, pinapatay nito. Pati pa nga mga karibal sa kanyang negosyo, pinatumba ng Don. Ngayon, napagtanto nitong si Butchok na kaya pala wala siyang naririnig tungkol sa Don dito sa isla dahil galing pala ito doon sa mga karatig na isla. Bukod sa mayaman ito at maraming mga bantay, ayon pa sa matandang si Nanay Lita, may mga tauhan ito na tinatawag nilang batosay. Mga mamamatay tao na siyang gumagawa ng mga pagpatay sa lahat ng mga nakakaaway ng Don at mga humaharang sa kanyang negosyo. Ang mga taong ito binubuo ng mga antingero na binabayaran ng malaki para kumitil ng buhay para sa Don. Kaya tinatawag na batosay ang kanilang pangkat sapagkat gumagamit ang mga ito ng mga matatalas na itak para paslangin ang kanilang biktima. Malimit nilang ginagawa, pinupugutan ng ulo ang mga bawat mabibiktima ng mga ito at pinagputol-putol ang mga kamay at mga paa. Ngunit wala silang nabalitaan na pati ang mga lamang loob ng mga ito ay kinukuha pa. Binubuo daw ito ng Don para labanan ang mga kumakalaban sa kanila na may mga tangan na kakayahan at ang mga nilalang na gusto silang pigilan. Kinatatakutan ang grupong ito, hindi lamang dito sa lugar, kundi pati na doon sa mga karatig isla dahil sa kanilang kawalang awa at sa mga pamamaraan kung paano sila pumatay. Napakagat naman sa labi itong si Butchok. Pakiwari ng bata, gusto na niyang kaharapin ang nasabing grupo at patayin ang mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, patuloy pa lamang na nakikinig ang bata doon sa mga ikinikwento nitong si Nanay Lita.
Lumipas naman ang ilang mga sandali. Hapon na nang makabalik na doon si Tatay Kaloy kasama ang anak na si Gado. Tuwang-tuwa pa nga ang mga ito nang makita sina Butchok, lalong-lalo na itong si Gado. Dalawang taon na kasi ang huling magkita ang dalawa. Agad naman na ipinakilala nitong si Butchok ang dalawa niyang mga kasama na naging dahilan para mapatitig itong si Tatay Kaloy kay Nonoy. Agad naman na nahulaan nitong si Butchok ang ibig ipahiwatig sa mga titig na iyon ng ama nitong si Gado. Kaya agad na sinabi ni Butchok na ang kasama niya ay ang kaibigan na si Nonoy na kasama niya sa napakaraming bakbakan. Napatango-tango lamang itong si Tatay Kaloy pagkatapos napangiti. Naramdaman kasi nitong si Tatay Kaloy ang pagiging aswang nitong si Nonoy at kasabay naman nito ang pakiramdam niya sa malakas na presensya ng batang aswang, lalong-lalo na kay BONO na natatawa pa nga itong si Tatay Kaloy. Huling kita niya kasi sa bata, gumagapang pa ito at hindi pa marunong tumayo. Agad na nagkukwentuhan ang mga ito sa kanilang mga buhay-buhay mula nang huling magkita ang mga ito, lalong-lalo na sina Butchok at itong si Gado na sa loob lamang ng ilang mga araw noon, nagiging matalik ng magkakaibigan ang dalawa. Sa pag-usad ng kanilang usapan, umabot na ang kanilang pinag-uusapan tungkol sa grupo nitong si Don Tiburcio. Agad na sinabi nitong si Tatay Kaloy ang kanilang mga pangamba na dahil sa pagmimina ng grupo nitong si Don Tiburcio sa kagubatan ng Kang Alias at pangunguha ng mga troso ng mga ito, darating ang araw na kinakailangan na nilang lumipat ng lugar. Masakit ito para sa kanila dahil kinamulatan na nila ang lugar na ito at napamahal na sa kanila. At ang ipinangamba ng labis nitong si Tatay Kaloy ang pagsisimula na ng patayan sa kanilang lugar at kahindik-hindik pa na pamamaraan na pagpaslang. Tanging nasabi na lamang nitong si Butchok. Tatay Kaloy, sinabi na din sa akin ni Nanay Lita ang tungkol sa nangyayari doon sa dalawa ninyong kabaryo. Hindi po ito makatao. Nararapat sa mga salarin na ganon din ang pamamaraan sa pagtapos sa mga ito. Nagitla naman itong si Tatay Kaloy sa kanyang narinig at napatitig ito sa batang si Butchok. Maraming mga nabalitaan na itong si Tatay Kaloy tungkol sa lakas at tapang ng bata. Ngunit hindi pa rin niya inaasahan na makapagsalita ito ng ganon. Malahalimaw na kasi ang pamamaraan sa pagpatay ng dalawang kabaryo nitong si Tatay Kaloy. Walang puso kumbaga. Nagpahayag naman ng kagustuhan sina Butchok na makatulong sa kinakaharap ng mga ito na problema sa kanilang lugar. Ngunit sagot na lamang nitong si Tatay Kaloy.
Huwag na, Dodong Botyok. Ayaw kong masira ang pagbabakasyon ninyo dito sa aming lugar. Alam ko kung bakit dito sa aming lugar kayo ipinadala ni Nanay Candida. Dahil alam ng matandang babaylan na tahimik at mapayapa ang lugar na ito. Payapa. Nung hindi pa dumating ang buhong na si Don Tiburcio. Ngunit kakayanin na namin ang mga ito, Dodong Botyok. Kami na ang bahala sa mga ito. Huwag ka nang mag-alala pa. Agad na sagot naman itong si Botyok. Papano iyan, Tatay Kaloy, kapag manghimasok na ang mga utosan ni Don Tiburcio na grupong Batusay? Paano ninyo labanan ang mga iyon? Napatulala itong si Tatay Kaloy sa kanyang isip ngayon. Sinabi na din pala ng kanyang asawa ang tungkol sa grupong Batusay. Sa totoo lamang, iyon ang kanilang kinatatakutan. Kapag manghimasok na ang napakadelikadong grupong iyon, maaring wala na silang kalaban-laban pa. Ngayon pa nga hirap na silang matukoy kung sino ang pumatay doon sa dalawang kabaryo nila. Ano pa kaya kapag kumilos na ang kinatatakutang grupo na Batusay? Bahala na, Dodong Botyok. Sa ngayon, kailangan namin na magkaisa at mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon para wala nang sumunod na mabibiktima ang mga ito. Sa kabila ng pangyayaring iyon, galit na galit naman itong si Don Tiburcio. Galit na galit ito nang mapagbintangan na siyang nag-utos na paslangin ang dalawang mga inosenteng sibilyan na iyon. Hindi pa kasi umabot sa puntong gusto na nitong si Don Tiburcio ng patayan. Hanggat maaari kasi, ayaw muna niyang gumawa ng mga karumal-dumal na pamamaraan para manahimik ang mga tao doon sa lugar ng Borong, ang baryo na sakop ng Kang Alias. Ibig sabihin lamang, mayroon pang isang grupo ang nasa likod ng mga pangyayaring iyon at nakakatiyak itong si Don Tiburcio na hindi niya mga tauhan ang mga ito. Napaisip din ang Don dahil mas malala pa ang mga pamaraan ng mga iyon sa pagpatay. Mas matindi pa nga sa mga pamaraan ng kanyang grupong Batusay.